Hi guys! Magandang tanghali! Kain tayo! Ito yung rice ko. Ayan, brown rice. Sorry ha, madami-damihan konti kasi medyo gutom-gutom ako ngayon. Ito, may suka, yan. At saka, ito yung ulam ko. Ah, ito. Ayan, may cucumber ako. Ah, may hipon. Tsaka, may tuyo. Bawal sa akin yan, pero na, namimiss ko lang kumain. Tsaka ito, may isang slice akong tulingan na pinaksiw ko. Kaya, halika guys, kain tayo. Tsaka ito nga pala yung tubig ko. Ito yung ano, everyday ko iniinom na ano, orange flavor na parang sa ano ko, immune system ko at saka sa bones. So, ito yung iniinom ko everyday. Instead, pag hindi ako nakakain ng mga orange, ganyan, ito ang tinitimpla ko. Puno yan. Yan na lang natira. So, halika guys, kain tayo. Magkakamay ako. Kasi, masarap naman talaga magkamay na nag-iisa. Di ba? Ito, halika na, samahan niyo ako. Unang subo sa inyo. Mm. Sarap. May suka ako dito para sa sausawan ng tuyo ko. Mm-hmm. Diba? Ang sarap pag nagkamay, tapos tuyo pa ulam mo. Mm. Mm-hmm. Hindi tayo naka-ano ngayon. Naka-L L. Sabi nila, naka-L L. Kayo ba guys, nag-uulam din kayo ng tuyo? Ako, sarap na sarap ako niyan.
Ito kasi, malaki ito. Pinutol ko. Mm. Mm-hmm. Ganyan ako kumain, guys. Sisipsipin ko muna yung mga tabi-tabi. Mm. Ngayon kasi, nagsusulo muna ako. Wala pa, hindi pa dumating yung mga boss ko. Kaya, tahimik ang bahay. Bago mag, ano, katapusan ng August, andito na sila. Sarap talaga ba pag nakakamay? Mm. Iinggitin ko yung isang tao diyan. Si admin. <laughs> Sorry, admin. <laughs> Halika, ito na naman. Magmumukbang na naman ako. Kasi last time yung pansit. Ngayon, kanin na. Mm. Diba? Ang sarap kumain pag nakakamay.
<laughs> Gusto ko sana mag-hiking. Ang kaso lang, napakainit dito sa Hong Kong ngayon. Kaya, nagbisi-bisihan na lang. Preskong-presko itong ano, hipon na nabili ko. Manood lang kayo guys. Kung sinong nakain dyan, sabayan niyo ako ha.
Ang paksiw, kahit ilang araw, masarap pa rin. Pag tumatagal, lalong sumasarap siya. Kaya, madamihan ako pag nagluto ng paksiw. Itong tuyo ko, bawal to sa akin dahil sa kidney ko. Pero, minsanan lang. Hindi naman siya masyadong maalat. Magsha-shoutout ako pala sa mga kasamahan ko sa sa Team Promote. Hmm. Unang-una, kay ano, kay Sis Mama E na laging andyan sa tabi ko. Si Mama Dons, partner ko, si Rolly, Sis Rolly, salamat talaga. Sis Mama Dons, si Gandang Wing, si Sis Ju, si Needs, si Yong, si Ching, si G, na hanggang ngayon hindi pa kami nagkikita. Pero promise yan, G, bago ako umuwi, magkita tayo. Si Tatay Barry, si Sir Pukyong, si Sir Palsor, si Sir Primitive na yan. Sino kaya yan talaga?
Si Sis Bing, na always in my side, sumbungan ng mga problema. Sino pa ba? Meron pa ba ako hindi nabanggit? At higit sa lahat sa aming pinakamamahal na admin, my B F F, Sis Nori Uganya. Salamat sa kabutihan mo sa amin. Hindi ko na to pagtatagalin kasi hahaba na naman to. Thank you guys. At sa doon sa hindi ko nabanggit, meron pa ba? Si Great Pinay, si Sis Core, sa, hmm, sino pa ba yun? Meron pa yata. Basta sa susunod, maglilista na ako. Bye guys! Bye!